Pansin lang nila sa akin na, wow, oh, pumuti ka tapos nag-glow up ka. Anong ginagamit mong capsule? So, welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito sa YouTube ko ay i-subscribe mo na and hit the notification bell para updated ka lagi sa mga video na i-upload ko. So, before further we do, let's start. Hello guys! So ngayon ay ipapakita ko sa inyong product na nabili ko sa Shopee sa murang halaga. Pero sobrang effective niya and affordable siya sa inyong budget. So guys, ito yung product na Ishin. Ishin Advanced White Formula from Japan. Ito ay food supplement. So guys, makikita dito na napakaganda niya sa ating katawan dahil ang ingredients nito ay may premium collagen, peptide, pearl powder, L-glutathione, and free form. Tapos guys, ito pa ang mas maganda, meron siyang NAC or acetyl L and L cysteine, and which is 500 mg to. So guys, may other ingredients pa to na magnesium stearate and vegetable source. So guys, from precaution para sa mga nagtitake nito ay for adult use only and consult your physician before using this and any product if you are pregnant or nursing. So guys, ang Ishin ay pwede lang nitong mag-take ay ang mga matatanda or which is 60 to 18 above, I think. Okay. So disclaimer lang sa mga gumagamit nito or disclaimer lang sa akin, nag-take lang ako nito kasi nakita ko to sa Shopee na sobrang mura lang niya and sobrang effective niya, lalong-lalo na sa mga kabataan na palaging stress and sobrang hindi sila makatulog sa gabi. So guys, nung nag-take ako nito ay ang good benefit naman nito sa akin ay pumuti ako and pumusyaw yung aking balat. Nakikita nyo naman guys. Oh. Ayan.
1 week ko na siyang ginagamit. Then ang paggamit ko guys ng ishin nito ay 2 capsule in 1 day. 2 capsule in 1 day. So guys, sobrang effective na no sa isang araw pa lang. Sobrang ganda na ng pagkakatulog ko kasi sobrang effective talaga nito sa katawan natin. Then nagtataglay din siya ng calcium, which is maganda sa ating mga katawan or sa ating buto. Na pampatibay din siya guys ng ating buto sa katawan. So guys, bakit ko nga ba tinake itong ishin na to? Itong product na ishin na to? Para sa akin guys, tinake ko to kasi dumadaan din ako sa mga stress, pagod, puyat. So guys, nakita ko to sa internet at nakapagbasa ako ng mga benefits, good benefits nito sa ating mga katawan. At napagkaalaman ko na ang ishin pala ay sobrang ganda nito, sobrang effective nito sa lalong-lalo na sa mga tao na stress or hindi makatulog sa gabi. So ito guys ang solusyon sa inyo. Nag-take ako nito kasi hindi ako makatulog sa gabi. Stress, lalo na sa mga modules or etc. So guys, ito lang talaga guys ang nakapagpatulog sa akin, nakapagpahimbing sa akin ng tulog. At sobra guys, nung first time ko lang siyang ininom, as in one capsule, as in two capsule in one day, sobra guys, sobrang effective nito guys. Dahil ito guys ay nakapagpatulog sa akin. Nung uminom agad ako nito guys ay ang bilis ko natulog. Yung parang ultimong pipikit ka na talaga sa sobrang antok mo. So guys, yung naging experience ko dito sa pag-inom ko ng Ishin Advanced Formula is naging maayos na yung pagtulog ko, naging regular yung pagdumi ko, at yung tipong hindi ka laging haggard, hindi ka laging stress, basta parang kinakalma ka nitong capsule na ito. Lalo na guys sa gabi, pag tutulog ka na, na sobrang antok, antok na antok ka na, parang ipipikit mo na talaga yung mga mata mo, pero sobra guys, aantukin ka talaga dito sa product na to. Dahil ang maganda dito guys ay mas enhance pa niya yung tone ng iyong skin, so which is naglo-glow. At guys, kung ikaw ay naiinitan or lagi ka nasa labas, guys, sobrang ganda nito guys. Dahil hindi ka sobrang iitim dito, which is kapag maliligo ka ng ilog or maliligo ka, mag-outing kayo or maliligo ka ng swimming pool, sobrang guys effective nito dahil hindi ka iitim dito pag ito'y ininom mo. So guys, nung nag-take ako ng Ishin Advance in just 1 week lang guys, Parang napansin lang nila sa akin na, wow, oh, pumuti ka tapos nag-glow up ka. Anong ginagamit mong capsule? Yan guys yung mga tanong nila sa akin. Ano ba daw yung ginagamit kong capsule? Ano ba daw yung ginagamit kong sabon? So guys, ang sinabi ko lang sa kanila is nag-take ako ng capsule ng Ishin in just 1 week lang guys. Yun ang sinabi ko sa kanila. Tapos, ang sinabi ko sa kanila is nag-glow up yung aking skin, wala siyang side effects. Kundi gumanda lang yung tulog ko at nawala yung stress ko. Tapos sa pag-take ko nito ay mas lalong naging regular yung aking pagdumi. Yun lang guys ang sabi ko sa kanila kasi sobrang effective nito. Wala akong sinabing bad effects nito kasi kung sasabihin ko yun sa kanila is walang magtitik nito sa kanila kasi pure good benefits lang sinabi ko sa kanila kasi yun ang naging nakita nila sa aking katawan and which is na-experience ko and naging good ito sa akin and naging effective din. Ito yung nagpabago ng aking katawan, ito yung nagpabago ng aking skin tone, even my face, even my skin tone, sa aking mga braso, sa aking mga singit. Guys, sobrang effective nito kasi nawala yung mga dark spot, yung mga even past year ago, yung mga naging peklat na, nag-fade out siya. Sobrang pumuputi guys, lalo na yung siko ko guys, nawala na yung black niya, yung peklat niya dito. Then even my face guys, nawala na din yung peklat. Yan. Wala ako guys nilagay dito sa mukha kong any like pulbo, wala. Wala guys. Ito guys, yung may black na yan, nawawala na siya. Kasi sobrang, sobrang dami kong tagihawat dito. Guys, ito papakita ko sa inyo yan. Ito guys, sobrang dami kong tagihawat yan. So guys, in just 1 week or 7 days na paggamit ko ng Ishin guys, ito yung naging result ng aking paggamit. Sobra guys effective nito kasi ito yung nagpabago sa akin, ito yung nagpaputi, ito yung nagpawala ng aking stress, ito yung nagpawala ng aking pagod, ito yung nagpawala ng aking puyat guys dahil sobrang effective nito. Yung tipong pipikit ka na talaga, sobrang itutulog ka nito guys. Kaya guys, napaka-affordable nito. Kung bibili ka nito guys, dapat ay sa mga legit distributor ka bibili. Kasi doon sila guys nagtitinda ng mga hindi fake, kundi original yung kanilang binebenta. So nabili ko lang to guys kasi sobrang effective niya and ito yung nagpabago sa akin dahil pumuti ako, nawala yung mga pimple marks ko, acne, dark spot, or even Tone skin. So disclaimer lang guys, hindi ako isang doktor, hindi ako isang dermatologist, kundi isa lang akong buyer na kung saan nakikitaan ko to ng potential sa aking sarili kasi hindi ko na talaga makita ang sarili ko in past year ago kasi sobrang dami ko talagang tagihawat. Then nakita ko tong product na to is tinake ko talaga to and hindi na ako nagdalawang isip na bilhin to kasi sobrang legit nito guys. Dahil sa murang halaga nito, naging patok siya sa mga tao na bumili nito guys. So, kung bubuksan natin ang laman nito, nitong Ishin Advanced Capsule nito ay ito guys, yung kanyang nakasealed siya kaso nasira na siya. Ayan. Ito guys yung kanyang sealed. Nakasealed pa siya. Kasi nasira ko na to kasi nagamit ko na to kaya ganito yung itsura niya. Ito guys. Ang laman niya ay, di ba guys sa ibang mga capsule, ang mga laman ay bulak. Dito guys sa Ishin, ang laman niya ay plastic. Plastic ang laman niya. Ito. Tapos guys, ang amoy niya is para siyang amoy bugok na amoy itlog. Ganon guys ang kanyang amoy. Tapos ito siya guys, ito yung kanyang itsura ng kanyang capsule. Ayan. Wait. Focus natin. Ayan. Ano ba? Ayan. May nakasulat siyang Ishin. May nakasulat ditong Ishin. Tapos yung Chinese words, hindi ko alam kung ano nakasulat dito. Siguro Ishin din to. Ito guys, sa kanyang itsura. Ayan. Okay, inumin na natin. Char. So guys, ayan na nga. Kung bibili kayo guys ito is bilisan nyo na, then mag-take kayo nito in just one day talaga. Makikita nyo na yung result sa pag-take nyo ng Ishin in just one day. 2 capsule in one day. So guys, kung nagdadalawang isip kayong bumili nito is guys, wag na kayo magdalawang isip kasi sobrang effective nito. Sobrang ganda niya sa ating katawan, which is naka-glow up siya. Then wala siyang side effects sa ating katawan. So guys, kung bibili kayo nito is wag nyo nang patagalin, pumili na agad kayo. So guys, dito na po nagtatapos ang aking video. Sana marami kang natutunan ngayong araw na ito. And don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And don't forget to hit the notification bell para updated ka lagi sa mga upload kong video. So, bye-bye!